Sabi watok, wa isplok. Mm. Yun lang. Yan. Hello, good morning mga friendship. Andito si Empanada Boy, Himalat. Maaga siya. Kagagaling ko lang sa palengke. Nakakatingin ka ng ganyan sa akin. Ah, kararating ko lang, magkasunod kami mga friendship. Si E J. Ayan, bumili ako sa palengke. Lulutuin namin ngayong araw. Ako lang pala magluluto. Pero makatingin ka naman eh.
Hmm.
O, sige, sabi mo yan kung magkano yan.
Um, unahin po natin ang paa ng manok.
Paalam manok. Ay, hindi.
Ay hita.
Hita. Hmm.
Paa ka dyan. Halagang seventy-three.
seventy-three?
Oo.
thirty-two?
thirty-two ba yan?
Ayan na, ayan o.
thirty-seven.
Ay.
Ano ba yan?
Galing sa ano, binili ko sa ano, sa...
Seymour.
Ay, <laughs> huwag mo banggitin yun. Ay, isa pa, ayan pa.
Ito rin po ay manok, pitcho.
Manok din. Oh, tay, tay yan, tay. O, magkano, sabi mo?
Um, ninety-two pesos.
ninety-two, sobra ka namang twenty-nine.
Baliktad.
Binabaliktad mo nga. Eto, to, to, dalawa, pareho one hundred eighty-five ang isang kilo. O, tapos,
Tapos ito ay, mga friendship, ay
labas mo. Bisa mo, ang bagay.
tenga ng baboy.
Hindi, tingin ng kalabaw. <laughs> O, magkano?
Yan, tenga ng baboy. Kakahalaga naman siya ng
Mahal yan.
fifty-eight.
fifty-eight? Ikaw, binabaliktad mo lagi. eighty-five pesos, one hundred eighty-five ang isang kilo mga friendship. Ito, para makita nila. Yan, labay natin. O, di ba sarap sana pang tokwa? Ayan, o.
Mani.
Paglaki ng tenga mo. O, ayan, o.
Hmm.
Silaki ng tenga mo. O, di ba mga friendship? Anong tawag dito?
Ilong. Ay, tenga.
<laughs> Eardrums. <laughs> Ayan, ito mga friendship, oh. Ang magkano kanina? eighty-two? Teka, ano ba yan?
eighty-two. eighty-five.
eighty-five pesos, bali isang kilo, one hundred eighty-five din. O, ayan, hulaan mo na.
Doon naman tayo sa hulaan.
O, lahat na yan. Lahat yan. Di ko alam kung magka, ano, basta hulaan mo lahat na yan.
Nasa ano to?
Isa-isahin mo. Isa-isahin mo.
Um, itong gabi.
Anong gabi?
Ay, gabi, hindi ba ito ba? Patatas.
O, tapos ano pa isa? Ilabas mo.
Um, patatas.
Pinagsama-sama ng mga friendship, tsaka prinisuhan. Ayan. Patatas.
Carrots.
O, carrot. Pakita mo. Ano pa?
Tsaka Baguio beans.
Baba tinawag na Baguio beans yan.
Kasi galing Baguio.
<laughs> At saka ito, oh. Kita mo, oh, oh. Pakita mo yung liliit, oh. Mas malaki pa yung ano mo. Yung, malaki pa yung kamao mo.
Kamatis.
<laughs> Silalaki ng holin.
Yan, kamatis.
Oh. Ayan. O, alam mo lahat yan kung magkano kasi
Itong kamatis ay
Hindi lahat na yan.
thirty pesos.
Basta thirty pesos ang kilo. Ito. Pero ito, nung inano na, inad na, magkano lahat? thirty pesos, tas lahat na yan. Napakamahal. Parang ginto, mga friendship.
one twenty.
Ha?
one twenty.
Lahat.
Oo.
Lower.
eighty.
Ayan, no? Galing mo naman. eighty agad. Ayan, eighty, eighty pesos mga friendship kasama to. Meron pa to, kalahati pa rito. Binigay ko sa kapitbahay ko. Tas ito. Ayan, eighty pesos lang. Galing mo manghuhula. Parang ikaw si ano, manghuhula ka talaga ngayon.
Siyempre.
At ito pa pala, oh, magkano isang kilo to? O, sige, wala mo, ilabas mo.
Isang kilo nito ay sixty o forty-five.
Hindi.
Ano?
Higher.
Um, fifty-five.
Lower.
fifty.
Ayan. fifty pesos mga friendship, isang kilo. Ayan, isang kilo yan, fifty. O, sige. Ah, uh, asikasuhin ko na to mga friendship. Palalambutin ko na to mga to. O kaya ikaw, mahiga ka muna dyan.
Mm.
Ano?
Mm.
O, wala maingay, ha? <laughs>
Naka-on pa.
Ano kung pa ba yan?
Mm.
Hindi na.
Ako pipindot.
Ay, hindi na. Huwag na. O, sige na, mga friendship. Ayan mga friendship, magluluto na tayo. Lulutuin natin dito sa pressure cooker. Ito na natin ang chicken, manok. Ayan, ito. Manok at saka yung, ito na, ilagay na natin lahat. Ito, tenga ng baboy. Ayan. Kaya lagyan natin ng konting salt. Ayan. Konti lang. At saka, betchin. Ayan, betchin. And then, takpan. At isa lang. Hello mga friendship, ito magluluto na ako tanghali na. Mag alas dose na. Ito na natin ang bawang. Ingay ko, di ba mga friendship? Yan. O, di ba? Luwaluin muna natin mga friendship ang bawang. Ay. Susunod na natin ang purple onion. Hindi na siya red onion. Yan. Di ba? Ganda, oh. Malambot naman na yung karne pinalambot ko, tsaka yung manok. Kakain na lang kami mamaya. Yan. Yung mga friendship. Eto, susunod na natin ang cherry tomato. O, di ba? Biyak-biyak. Yan, mga friendship. Alam nyo naman na siguro kung ano yung lulutuin ko. Tom Jones na kiss. Aga alas dose na. Ayan o, mga friendship. Durog-durog na. Wasak-wasak na ang kamatis. O, ito pa lang ulam na. At isusunod na natin ang halo-halong Karne. Kaya tinawag na halo-halong karne. Meron siyang tenga, tenga ng baboy, at saka meron siyang manok. Ay. Ayan, halo-haloy natin mga friendship. Ay, mauga, mauga, mauga. Ayan. Paano ba?
Sakto lang siguro to sa sa Palawan.
Yan, yan. Yan, halo-haloy natin mga friendship. Malambot na siya. Pinalambot ko sa pressure cooker. Na walang kutsara at tinidor. Totoo siyang pressure cooker. Ayun o, di ba? Ganda ng kulay. Kaya lang, mas maganda pa rin ang kulay natin mga friendship. At lalagay na natin ng konting walang ka, walang katapusang halo bye-bye. O, di ba? Saan ka nakita ng halo bye-bye na may karne? Hmm, sa akin lang, syempre. I am the original. Charot. Yan. At isasangkot siya muna natin, mga friendship. Takpan natin. Takpan! Yan, mga friendship. Yan. O, di ba? Ano, ano itsura, mga friendship? Ganda. Ay, mas maganda pa rin tayo. Ay, dumikit na yata. Lagyan na natin ng sabaw. O, di ba? Ganda. Lagyan na ng sabaw. Hmm. Lagyan natin ng sabaw.
Walang kamatayang, walang kamatayang hugas bigas.
Pochero. Ayan, sabaw. Yung speaks yun.
Ay, hindi hugas bigas yun.
Yan. May isang ingin. Ayan o, mga friendship. Di ba? Oh. Wala siyang masarap, mga friendship. Kulay pa lang. Hindi ito pochero, kundi kutsero. At takpan. Ayan mga friendship, oh, ganda ng kulo. Lalagay ko na yung mga gulay. Unahin na natin ang eto, sayote, ay ano to, patatas. O yan, di ko na pinirito. Tapos ayan, yung kulay orange, yung carrots. At saka itong beans. Kunin na natin yung iba pa, mga friendship. Kasi pag sinabay ko yung saging, baka mamaya malusak. Tapos, ah, lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta. Betchin. Asa na yung betchin? Ito ang betchin. Lagyan uli natin ng betchin. Kanina yung karne, nilagyan ko. Ayan. Oh, di ba? Dami. Yan. Tsaka lagyan natin ng tomato sauce. Kanina may, may tomato na kanina, kaya lang walang sauce. Ito naman ngayon yung tomato na wala, ay sauce na walang tomato. O di ba? Parang pinaggagawa ko sa luto ko na itong mga friendship. Ayan. Tsaka natin, takpan.
Ito mga friendship, kumukulo na siya. Ang ganda ng kulo. Hahaluin ko lang. Yan, malapit na siyang malu malapit nang maluto yung gulay.
Gulay.
Yan, o di ba? Sabay ko na nga kaya rin yung ibang gulay para sabay-sabay na nga, naku.
Mm, tagal eh.
Ito, lagay na natin yung saba. Ang dami, di ba? At ito, magulat kayo, wala kasing dahon na gulay. Mahal ang gulay na dahon. Kaya ito, bunga. <laughs> Bunga ng upo, ayan.
Bunga na lang.
<laughs> Oh, ngayon ako nagluto ng ganyan. Oh, punong-puno. Yan mga friendship, luto na at kakain na. Ito ang mga friendship, oh. Ayan, oh, di ba? Ganda ng kulay. Hindi ang pochero ha, kutsero. Kasi meron siyang halong upo. Kaya tinawag na kutsero, hindi siya pochero.
Pochero.
Ayan. Ayan, sasandukin ko na dito mga friendship. Ayan, oh. Watok. Waisplok. Ayan. O, di ba? Sarap. Oh.
Bango.
Ayan. Sabi watok, waisplok. Mm. Ayan, o, di ba? Na. Ayun, o, sarap. Para makita nila na sinasandok ko, ipapakita ko.
Sulatin mo si Kuya Nitoy mamaya dito. Baka nilalagnat eh.
Ayan, may upo. Sa kayo nakakita ng ano, pochero o kutsero na may upo.
Nagluto ng masarap eh.
Dapat nga, lalagyan ko pa ng talbos ng kamote to.
Baka nilalagnat.
<laughs> Ayan, o.
Tanong mo.
Mm.
Sulatin mo. Tanong mo.
Shhh. Ayan, o. O, di ba mga friendship? Lagyan natin ng sabaw.
Baka mamaya nilagnat eh.
Ayan. Di ba?
Himala, nagluto ng masarap.
Sarap. Oh. Oh, di ba? I-close up natin.
Ha?
Ayan.
Himala nga nagluto ng masarap eh.
Oh.
Baka nilalagnat.
Ayan. Ayan, ito kaya papakita mga friendship. Ayan. Ito na ang aking finished food. Aray, napaso yung siko ko sa kawali. Ito na ang aking finished food. Ayan mga friendship, talagang inahon ko na sa kawali, ay sa kasirola. Ito na siya. Nandito na sa bandihado. Yan ang tinatawag na kutsero. Kaya tinawag na kutsero kasi may upo siya. O, di ba? Sarap mga friendship.